Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Balance your energies. Sabi dito, maintain balance in your energies to ensure overall harmony and stability. Balance, energy, harmony. So, balance lang daw po dapat lahat, ano, ngayong araw na ito para sa inyo. Tignan natin. Mensahe pa po natin. Spirit Guide. We have Ace of Swords. We have Four of Wands. Yan, pagdating sa trabaho tsaka sa bahay, balance lang daw po, ano. So, kunwari, yung mga trabaho ninyo, di ba, huwag nyo nang dadalhin sa bahay. Ganyan po. Or yung mga problema nyo naman sa bahay, huwag nyo na pong dadalhin sa trabaho. As much as possible, ay iwan nyo na muna. We have King of Swords. Alam mo, ang dami mong mapufulfill dito ng mga ano ha, mga goals mo. Earth signs, Two of Coins. Okay, tingnan natin yan. Yan po, parang ano dito eh, meron kayong pinag-iisipan or some of you nga pwedeng ano na to eh, napagdesisyon na nyo na talaga. We have the Star. So, may goals talaga, ano? May goals, may recovery din na pinapakita rito. We have the Hermit. So, focus lang daw po talaga kayo, ano? Focus, balance your energy. Focus and then balance your energy. Yan. I mean, focus kayo dun sa mga ano ha, mga blessings na dumarating po sa life ninyo. Earth signs. Mas mag-focus kayo dito, mas mabilis nyo pong ma-achieve talaga yung mga goals ninyo. Ayan. Meron din ba nagbebenta rito ng ano, ng bahay? <laughs> Property, ayan po. Or kung ano man itong mga binebenta ninyo, yan o, pag-focusan nyo lang talaga. Diba nagwo-wonder yung iba sa inyo, ba't kaya hindi ako makabenta? Eh baka naman kasi iba yung mga inaatupag po ninyo. Yung tipong ganon. So, maging realistic po kayo sa mga approach ninyo.
We have 10 of coins. You see, oh, meron tayo ditong, may pinapakita po dito na salary increase. Meron din pinapakita rito na recovery, ano yun, financial recovery. So, kung ano man po yung mga nawala po sa inyo, ayan, mababawi nyo na po talaga. Check natin. Pagdating po sa bahay, kamusta naman ang energy sa bahay? We have stairway to light. Baka may mga mapunding ilaw dyan sa bahay. O yung iba naman po sa inyo, parang hindi kayo okay ng family mo. May mga bagay kayo dito na kailangan pag-usapan. Na parang pag pinag-uusapan, mas nagkakagalit-galit pa yung iba sa inyo. So, may mga sarado kasi yung isipan dito sa family mo. Tingnan natin. Or sabihin natin, parang hindi ka nakakapag-open up sa kanila. Tingnan natin pagdating naman po sa career. Okay, we have Five of Swords. We have Three of Coins. So, ito naman, kung ano man tong problem ninyo sa inyong career, sinasabi naman po dito, Earth Signs, na ito po ay masusolusyonan po ninyo. Kaya lang, ingat din talaga kayo dun sa pinagkakatiwalaan po ninyo. Dun sa mga kagrupo po ninyo, ano. Queen of Swords, na-stress yung iba sa inyo. Ayun yung sinasabi ko na kung stress kayo sa trabaho, huwag nyo nang dadalhin sa bahay. Ay, iba kasi sa inyo, may pagka-workaholic kayo eh. Tignan natin. Okay, Nine of Wands. I-push mo lang to, okay? Maaayos din po ito kung ano man itong nangyayari sa inyong trabaho. Mapag-uusapan naman daw po kasi siya. Yun lang ha, mag-ingat kayo kasi baka mamaya may mga naninira sa inyo dito kaya ganyan yung lumalabas na energy. Sa business naman, if may business kayo, we have Eight of Wands. Meron tayo ditong Page of Wands. Okay, so pwedeng may hindi magpupursue dito na isang kliyente or na isang project po ninyo. Okay lang daw yan. Sinasabi sa inyo ni Universe is, hanap pa po kayo ng iba. Kunwari, meron ditong supplier, ganyan, na parang hindi kayo nagkasundo. Ano lang, hanap daw po kayo ng iba. Ganon. So, wag niyong ipilit, no? Kasi, wala. Baka ngayon pa lang, di ba? Ayan na nga, it's a no na. No na yung binibigay na sign sa inyo, tapos gino nyo pa rin, baka magkaroon po kayo ng malaking problema niyan. Tignan natin, okay? Ayan o, hanap kayo ng iba. Or sabihin natin, baka may client dito, pabago-bago yung isip. Huwag nyo na pong i-go. Kayo na yung tumanggi. Kasi baka mag-alangan pa yan. Ayun. Sabihin natin, nagawa nyo na yung orders niya, na-ready nyo na, saka pa aayaw. Alam mo yun, parang maaabala lang po kayo. May boring, may naboboard dito eh. Kaya kayo yung inaabala. Pwedeng joy reserver, joy miner, ay bogus buyer, yung mga ganun. Kaya mag-iingat kayo dito. No? Ayan.
Matuto din po kayong tumanggi. So, parang, alam mo yun, hindi naman lahat ng clients, hindi lahat ng customers ay tatanggapin ninyo, no? Maging medyo mapili rin po kayo rito. Tignan natin. Kasi sa halip na wala kayong stress, ayan, baka may stress kayo sa taong to. Sa kaperahan mo naman, kamusta? We have Seven of Cups. Queen of Coins. Aba, mukhang maraming racket yung iba sa inyo dito. Napapakanta na lang yung iba sa inyo. Okay? Meron din naman dito, pwedeng natanggap nyo na yung inyong salary, natanggap nyo na yung sustento. Ayan po. Meron dito galing pa sa ibang bansa ko. So, baka, ano yan? Ano tawag doon? Allotment yung iba sa inyo. Baka na-receive nyo na yung inyong allotment ng mas maaga. Tignan po natin ano pa yung mensahe pagdating naman sa iyong love life. So, okay po yung kaperahan ninyo dito ha. Tignan natin yung love life mo. Spirit guide, kamusta po ang love life ni Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn? Check natin yan. Jezebel. Mukhang maraming nagkakagusto sa inyo ha. Maraming na-attract. Eh, mag-ingat lang kayo. Mag-ingat kayo under pressure. We have popped the question. Medyo mag-iingat kayo dito ha, dahil po, ayan, dahil maraming ang naa-attract sa inyo, pwedeng may mga tao dito na gumawa ng something bad sa inyo. Yan, kayo naman dito, pwedeng nape-pressure kasi kayo, kaya mabilis kayong tablan. Kasi meron dito, pwedeng gusto nyo na mag-settle down, ganyan. Tingnan natin. Ingat din ha, baka may mapikot dito. Mapababae po kayo or lalaki. Tignan natin ano ba yung nafe-feel sa'yo ng taong to. Obsessed to sa'yo eh. Five of Wands. Alam mo, meron dito, kinokondisyon niya yung isipan mo, yung energy mo. Okay? Hindi to sweet sa'yo eh, pero pwedeng lagi kang inaaway ng taong to. So, parang dun mo siya mare-remember. Yun yung, ano niya, strategy niya pagdating sa'yo. Ganon siya magpapansin sa'yo. Tas meron dito nila love bomb ka. Pwedeng binibigyan ka ng mga regalo, mga pagkain, minsan daw tumanggi ka. Okay, or yung iba nga sa inyo pag ganyan, mahilig magbigay ng gifts, mahilig magbigay ng pagkain yun. Baka dun dinadaan yung spell sa inyo, kaya mag-iingat po kayo. Huwag kayong tanggap ng tanggap sa isang tao. Meron dito talaga, ayan no. Someone will ask you, will ask your hand sa marriage. Ayan po. So, yung iba dahil sa inyo, nape-pressure nga kayo, baka meron dito, ilang taon na ba kayo, kaya ganyan na yung nafe-feel ninyo. So, parang may pagmamadali din po kayo. Ay, tignan ninyo ha, kasi baka hindi nyo pa kakilala yung taong to, tas oo kayo dyan. <laughs> So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.